Ako si Bok. Lumaking mahirap pero mataas ang pangarap. Bali kahapon nga pala ay dalawang oras lang yung tulog ko at paputol-putol pa. Kaya naman maaga pa lang ay nagluto na ako ng almusal. Kulang na kulang din kasi talaga yung twenty-four hours para magawa ko lahat ng kailangan. Si mama kasi ay halos sa gabi gising at tulog sa umaga. Kaya pagkatapos ko magluto ay nilagay ko na sa lamesa para pagising ni mama ay makakain na. Naghiwa nga lang din muna ako ng prutas na binigay sa atin ni Ma'am Saulo. Tapos yung tita ko naman na may psychological disorder yung bibigyan ko. Kung mapapansin nyo nga ay halos antok na antok pa ako. Yung katawan ko kasi ay gusto pa magpahinga pero sabi ng isip ko ay bumangon ka at madami ka pang gagawin. Bali dito na nga lang pala sa mga disposable na gamit ko nilalagay yung pagkain ng tita ko. Hindi ko na nga din kasi maasikaso na hugasan pa yung mga naipon niyang plato. Tapos after naman niya kumakain ay hinahagis naman niya dito sa may bintana kaya disposable na lang yung mga pinagamit ko. Para at least kung itapon man niya ay hindi mababasag. Naglinis nga lang muna din ako ng konti tapos ay inasikaso ko na yung para sa tanghalian namin. Bali nagluto nga lang pala ako ng pakbet. Habang nagluluto nga ako ay dumating nga si Ma'am Elaine. Pinabibigay nga daw kasi to ni Sir Aaron de la Cruz itong dala-dala niya na diaper. Kaya naman thank you po Ma'am Elaine sa paghatid. At shoutout nga din po pala kay Ma'am Angelica ng Dubai. Bali nagme-mention nga pala siya ng mga taong posibleng makatulong sa amin. Kaya naman sobrang thank you po talaga ma'am. Pagkatapos nga pala namin kumain ng tanghalian at habang nagbubukas sa tindahan ay dumating yung tropa nating si Raprap para kuhanin yung order ng chili garlic. Tapos ito habang gumagawa ng mga order, bali nagchat nga pala si Ate Bernadette na pupuntahan na nga lang daw ni M J yung mga order niya sa akin. Sumakit pa nga dito yung bali ko sa kaliwang braso. Siguro dahil na rin sa bigat ni mama pag binubuhat ko. Bali ito nga pala si M J, yung anak ni Ate Bernadette. Dati kami magkakasama sa trabaho. May motor nga pala siya kaya siya na lang yung pumunta. Bali imbis nga na ako yung mag-deliver sa mga order nila ay baliktad, ako pa talaga yung pinuntahan. Kaya naman sobrang thank you talaga. Inabutan na nga kami ng dilim sa dami na napagkwentuhan namin. Tapos kinagabihan ay may nagbigay nga sa atin itong mga bote para sa chili garlic na ginagamit ko. Bali ito nga palang chili garlic na binibenta ko ay halagang one hundred lang. Kaya kung wala kang gana kumain ay subukan mo nang bumili nito kasi mapaparami ka talaga ng kanin dito. Pwede ko naman i-deliver gamit ang bike sa mga malalapit. Gusto ko na nga din gamitin itong opportunity na to para makapagpasalamat ng sobra sa inyo. Magmula sa mga umu-order ng paninda ko, sa mga nagme-message na pinapalakas yung loob ko, at sa lahat ng pagtulong na hindi na nakasama dito sa video na to. Hayaan nyo darating yung araw na ako naman yung makakatulong. Sa ngayon kasi ay kailangan ko din munang alagaan yung sarili ko. Bukod kasi sa mag-isa lang ako sa lahat ng gawaing bahay, pati sa pag-aasikaso kila mama at sa tita ko na may psychological disorder, ay madalas nga halos kulang dalawang oras lang yung tinutulog ko araw-araw. Kaya sa lahat po pala ng mga nagchat-chat sa akin or may comment na minimension ako, pasensya na kung hindi ko agad nababasa. Posibleng natabunan na rin at di ko na makita. Sa ngayon nga pala ay hindi muna available yung jelly flan natin kasi hindi pa ako nakakagawa. May ingredients naman na, ang problema lang talaga ay yung gagawa. Hayaan nyo at i-update ko agad kapag kompleto na yung paninda natin. O paano, hanggang dito na lang muna ulit itong video natin na to. Salamat na din sa mga nag-follow at nag-share ng video. Yun lang guys. Thank you!